So hello guys, ayan, so sinimulan na natin silang uh, utay-utay na papalitan ng pagkain mula sa broiler or chick booster, ngayon naman ay chick starter. Ayan, so twenty-five percent and seventy-five percent, twenty-five percent na starter and seventy-five percent na chick booster pa rin.
So bakit hindi po bigla ang pagpapalit namin ng feeds mga kapakners? So syempre, para hindi naman mabigla ang kanilang mga bituka. Marami din kasi ang nag-advise sa akin na huwag daw talagang bibiglain ang pagpapalit ng feeds ang ating mga alagang broilers kasi maaaring makaapekto ito sa kanilang paglaki. Kaya nga sa ika fifteen days nila ay mag-start pa lang kami ng twenty-five percent na starter at seventy-five percent pa rin po ang inilalagay naming feeds na, uh, booster. Sa susunod na araw naman mga kapakners ay fifty percent na na starter at fifty percent din na, uh, chick booster. And then sa ikatlong araw ay, uh, seventy-five percent na po ang starter at twenty-five percent na lang po ang chick, uh, booster. Pagdating naman po sa ikaapat na araw ay full na po siyang puro or purong-puro na po siyang chick starter. So, ang kinasanayan po talaga namin mga kapakners na pagpapatuka ng chick starter ay pamula sa ika fifteenth day hanggang sa ika twenty-six days. Sa edad na yun mga kapakners ay talagang makikita mo na yung mabilis na paglaki ng kanilang katawan. At syempre, hindi lang katawan ang lumalaki sa kanila, yung kinukonsume nilang feeds ay lumalaki na din. Sinusunod lang naman namin mga kapakners yung ratio nung dami ng feeds na ipapatuka or ipapatuka sa mga alagang broilers. Halimbawa po dun sa one hundred broilers, ang chick booster po na ipapatuka doon ay isang sako lamang. Sa pag dumating na po sila doon sa chick starter ay dalawang sako naman. At ang pinakalas po ay ang chick finisher, which is tatlong sako po ang ipapatuka namin. So yun lang mga partners, sana ay meron kayong natutunan. Salamat!